Ngayon, sa aking palagay, yun pa rin ang hinahanap ng mga Pilipino. At kaya hindi naman sa sinasabi natin that we want to dominate the entire political scenery, but what we need to do is not to dominate anything, but what we need to do is to be able to bring onto the fold all the different elements of society, all the different elements of the political structure, so that we are all working together. Now, if you look at it, we have not yet been in office for 2 years. But in that small time, napakarami na nating nagawa. Napakarami na nating naumpisahan. And the reason that is that because we have been working together. We have been following the same plan. We have come together na nakipag-ugnayan tayo. Ano bang problema dun sa inyong region, sa iyong probinsya, sa iyong bayan? At pinakinggan natin silang lahat ng <clears throat> hindi lamang yung mga political leader, kundi pati na ang taong bayan. At nakinig tayo. At sinama natin, ano sa palagay niyo ang dapat natin gawin? At tayo nag-isip at ginawa natin. Dahil sabay-sabay natin nagawa, sabay-sabay tayong gumagalaw, ay maganda naman ang nagiging resulta. Kaya sa palagay ko, sa darating na halalan, ay maliwanag na maliwanag na ang taong bayan andito sa Pilipinas ay talaga sinasabi, eh maganda itong ginagawa natin na sabay-sabay tayo tumutulong. And that is why we are trying to engage all of the different political, shall we say, factions to our own advocacy. And that advocacy is really for the development sa kabubuti ng ating bansa, sa pagpaganda ng ating ekonomiya, sa pagbabantay sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino na ipaglalaban.